Good morning. Kagabi po, hindi payagan ni Aya, nag-block na po sa TikTok. Kung gusto pa rin sana, kasi makuli kasi mapasaway na si. Na yun, pero nakapansin na po sa nakamali ako ang post sa ibang TikTok. Kung hindi sana sa comment. Pero sa nakapost ko yun po sa TikTok. Sana yun, paaga pa, mapaaga na ngayong araw ng April 28, 2024. Mayon na po magnanako ng kay Aya sa akin sa pagkakaibigan. Tanda po noong January 3, 2021, nagsimula sa history at nakauna-unang pagkakataon sa aking Aya sa Kumu. Ang naging regular na rin ang friendship simula noong March 27, 2021. Nag-friendship natin wala sa nag-chat ko sa Messenger. Oo, ayun, mapapasalamat tayo si Aya sa sawang sa aking friendship ko. Sa apin po ang akin Aya sa loob na 3 taon. Una, sa Kumu for 1 year. YouTube for 3 years. Facebook for 3 years. Messenger for 3 years. Sa mga chat ko ni Aya. Twitter for 1 year. Aya is 4 years for 5 months.
Saisi Ik Ik Shop for 3 months. Saan po magkilagay sa akin, magpapasadulot sa papapasalamat sa akin kay ano aya ko ay tuluyan na. Magpapaalam na. Sasamahan ko kay Aya sa Pet Shop. Sa ano yung magpasalamat sa for ang sa akin ibang po ang social media ng Instagram for 3 years. Pero nahapin mo papa para mag-aasaan po mag-aalamin Aya. I love you po Aya. Marami marami salamat po Genny "Aya" Kaakarata. Hanggang sa muli. Joy and Mary, I love you Aya. Thank you.
Farewell to you, my friends.
Aya, I love you.
We'll see each other again. Don't cry, 'cause it's not the end of everything.
Okay.
I may be miles away, but here is where my heart will stay with you, my friends, with you.
Ganda regalo po. Gano'n. Gano'n. Ngayon kung makasi kung ba malaking Aya, di na ako makamaka ano ni. Meron ka nakita. Thank you, Aya. Miss you. Pagka na lang. Pag na lang, maasa na po. Pasensya lang po kasi para pag na ako mag longest na po ang friendship natin, sinamahan ko. Yan yun, ito ba po sa akin ng